Lalaking may cerebral palsy at dating namamalimos, isa ng ganap na doktor at nagmamay-ari ng sariling klinik. Kung nahihirapan ka makakita ng pag-asa at makaramdam ng determinasyon na baguhin ang buhay mo, pakinggan mo ang kwento ng isang lalaki mula sa China na hindi nagpatinag at nilabanan ng hirap ng buhay, kapansanan at edad para lang maabot ang kanyang pangarap na maging isang doktor. Kung paano ito nagawa ng lalaki? Eto, dahil sa hirap ng buhay, napagdesisyonan ni Li Chuangyi mula sa Henan Province, China na magtrabaho sa edad na siyam na taong gulang dahil ayaw na umano nitong pahirapan pa ang kanyang pamilya sa kanyang pagpapagamot matapos ang hindi matagumpay na operasyon. Sa edad pa lang kasi ng isang taong gulang na diagnose na si Li ng cerebral palsy. Matapos nito ay nakilala niya ang isang lalaki na nangako magbibigay sa kanya ng trabaho. Pero nauwi si Li sa pagpapalimos sa kalsada sa loob ng seven years. Dahil ang lalaking inakala niyang tutulong sa kanya, pinagkakakitaan lang pala ang mga batang katulad niya na may kapansanan. Nang makalaya mula sa nasabing sitwasyon ay nagsimulang mag-aral si Lee at nag-enroll sa primary school sa edad na sixteen years old. Sa edad na twenty-five anyos ay nakapasok ito sa medical college bago kumuha ng clinical program noong twenty sixteen. Matapos graduate sa edad na thirty-one anyos noong twenty nineteen ay nagtrabaho si Lee sa isang medical company bilang editor. Pero hindi nagtagal ay lumipat din ito sa Yunnan Province kung saan itinayo niya ang sarili niyang clinic at masayang nagseserbisyo sa mga residente. Samantala, dahil sa labis na dedikasyon para sa medical field, nagpresenta pa si Lee na gamitin ng kanyang mga kaklase sa pag-aaral ang kanyang cerebral palsy na sitwasyon. Nangako rin ito na kapag binawian na siya ng buhay ay i-donate niya ang kanyang katawan para sa pag-aaral. Bukod sa matagumpay na pagtupad niya sa kanyang pangarap, nakilala na rin ni Lee ang love of his life na si Yu na hindi alintana ang kanyang kalagayan. Sa mga pinanghihinaan na ng loob dyan, laging tatandaan na katulad ni Lee, merong paraan para makaalis sa kasalukuyan niyong sitwasyon hanggat merong kayong determinasyon. D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.